So what's up mga kagala, no? Welcome sa aking channel, Gala and Stroll. So ngayon guys, may pag-uusapan tayo ngayong vlog na to. Motovlogging natin ngayong araw. I-share ko lang sa inyo guys yung about sa tumagas na coolant sa aking motor na C B six fifty. Ayun nga, tumagas guys. Uh, yan na guys, paalala ko sa mga naka-C B dyan. Uh, dahil nga po sa ano siya, dahil sa mali yung mali yung paglagay ng auxiliary lights natin. Sobrang bigat niya na dahil uh, dalawa kabilaan, bali apat lahat. So ngayon guys, uh, nilagay sa may radiator yung ano natin, yung auxiliary lights natin, nilagay sa may radiator. Si sobrang bigat yung guys. Eh, yung radiator ma, medyo manipis lang yun eh. Eh mabigat yung ano, ayun, tumagas na putol yung tornilyo doon. Pabilog talaga yung tama ng ating radiator. Ayun, natagas yung mga coolant. So ayan guys, tingnan nyo, ito yung nangyari oh, ayan. Kung nakikita nyo, ayan ang nangyari sa ating motor. So tumagas lahat ng coolant. Kaya pala may, may naramdaman ako na ano, may naramdaman ako na init sa aking paa. Yun pala, tumagas na ang coolant dahil nga nawarak yung ano, nawarak yung radiator dahil sa mabigat na auxiliary lights. Kaya yung mga naka-C B dyan, <laughs> huwag nyo ilagay sa radiator. Kaya na ano kami, na berya kami dun banda sa may Passi, Iloilo. Oh, sa Mamburao. Mamburao, Iloilo. So shout out dun kay Kuya Dundon, yung tumulong sa akin dun sa may Yamaha Mamburao. Ayun, shout out po saka kay Kuya Jeremy na tumulong at gumawa ng paraan. Ini bali ano, winilding niya yung ano, yung yung ano natin, yung radiator, tinakpan niya, hininang niya. Tapos gumawa siya ng ano, gumawa siya ng bar para doon ikabit yung auxiliary lights natin. Kaya yan, maganda na yon. Puging-pugi ng auxiliary lights natin, oh. Kaya ayun, maraming salamat sa mga tumulong doon sa amin sa Mamburao, Iloilo. Kay Sir Dondon ulit doon sa Yamaha, at saka si Sir Jeremy. Ayun, maraming, at saka kay sa kasama niya na si Kent. Ayun, maraming salamat. So ayun nga guys, paalala lang sa inyo na wag na wag nyong ilagay sa radiator ang auxiliary lights nyo dahil manipis lang ang radiator. Aluminum lang yun, eh, manipis yun. Tsaka nahirapan dun si Kuya Jeremy dahil sa hinang. Manipis lang kasi kaya ay ayaw dumikit. So ngayon guys, uh, yun lang yung paalala ko sa mga ano no, sa mga naka-C B dyan. Eh, hindi ko rin kasi alam noon, eh, first time ko rin eh. <laughs> So kasalanan namin. So yung nagkakabit, uh, okay lang yun. Uh, next time alam niya nang gagawin niya. So ayun nga, buti hindi kami na overheat. Hindi na ano yung motor natin. Kaya ito, tuloy-tuloy yung pauwi namin sa ano, sa Negros. Ayun, nandito na kami sa Negros eh. Ngayon lang ako nag-vlog. So maraming salamat sa mga nanonood, no? Ayun, shoutout sa lahat. Kaya mga ka-C B, let's go! Balik nga guys, papunta na kami sa ano ko sa Cadiz. Dito na kami sa Negros ni partner ni partner natin si Gala, si Miss Gala. <laughs> Miss Gala ka gang? <laughs> Si Miss Gala ka? So ayun guys no, ah uh, grabe pasalamat ko noon kahit naberya kami. Ah, uh, nagawan talaga ng ano pa, ah, paraan na, na naayos to. Kasi kung hindi, ah, nako. Tsaka buti na lang doon kami banda sa may Mamburao na, hindi sa bundok. Kasi kung sa bundok, kawawa yung motor, baka na overheat pa. So ayun nga guys no, ah, yes, choice to experience natin ang nangyari doon sa Mamburao, Iloilo. Pero ang ganda ng experience namin ah. <laughs> Di ba Kang, ang ganda ng experience natin. <laughs> Ayun nga guys, naka-predcon kami dalawa kaya nag-uusap kami dalawa. Kailangan namin ng predcon dahil ayaw namin magsigawan dahil maingay nga to yung C B natin. Kaya kailangan talaga may ano tayo, may predcon. So ayun na guys, ah, ah, hanggang dito na lang vlog natin guys. Ah, suportahan nyo pa rin ang Gala and Stroll natin guys. Subscribe kayo guys sa mga hindi pa nakasubscribe. Gala and Stroll guys.
So hanggang dito na lang guys ulit. Salamat, salamat sa mga sumusuporta. And peace out!